So halimbawa dito idol, mayroon tayong dalawang equalizer. So pwede natin magamit yan lalo pag ang ginagamit natin dito auxiliary at saka main output. So pwede tayo maglagay dito ng equalizer sa ating auxiliary output papunta sa ating amplifier. Halimbawa itong ating auxiliary gagamitin natin sa ating pang low. So yung ating equalizer pwede natin ma-setting yan sa pang low frequency natin. So halimbawa gagamitin natin yung channel 1 at saka channel 2 gamit itong ating auxiliary. Gagamitin lang natin ang connector. Ito idol ano. Ayan. So meron namang connector idol na 6.35 or TS to dual TS lang ano. Okay lang yan. So ito meron din na TRS to dual TS, pwede yan ano. Halimbawa itong connector na to, output tayo dito sa ating auxiliary. So ito idol, magkakaroon ng signal yung ating channel 1, channel 2 na ating equalizer dito. So magagamit natin yung dual channel ng ating equalizer papunta sa ating amplifier. So halimbawa itong auxiliary ginamit natin sa ating pang low. So ito, gagamitin natin ito sa ating auxiliary ano, itong isang equalizer natin. Ito idol, halimbawa mayroon kayong dalawang equalizer. So ito, input lang ng ating equalizer dito. Ayan. Tapos ang gagawin natin, connection na sa ating equalizer output papunta sa audio input ng ating amplifier. So ganoon lang siya idol ano. Ito sa auxiliary connection ito ng ating amplifier. Audio input ng ating amplifier. So ganyan siya idol. Sa ganito, kung ano ang connection natin dito sa ating main output, magagamit din natin katulad nitong auxiliary natin. So halimbawa, single lang kasing 6.35 nito, kaya ginamitan natin ng connector na 6.35 to dual 6.35. TRS ito to dual TS. Pwede naman na TS lang ito, dual TS din yung ating input sa ating equalizer. Ayan sa idol ano. So ngayon, halimbawa, may isa pa kayong equalizer para naman dito sa ating main output. So gagamit naman tayo dito ng connector. Halimbawa ano, ito nakapex na yung ating connection dito. Dito naman sa ating main output idol, gagamitin naman natin sa ating pang mid-high. So bukod yung kanyang equalizer at saka amplifier, so dalawa ang kanyang output dito. So gagamitin natin siya ng dual connector na katulad nito. Dual 6.35 to dual 6.35 ano, left and right channel. So dito dalawa yung ating output. So magiging dalawa din yung ating input sa ating left and right channel dito or channel 1, channel 2 ng ating equalizer. So ayan ano, halos pareho lang ang connection na ginawa natin kanina sa ating auxiliary. Ayan. Tapos output ng ating equalizer papunta sa audio input ng ating amplifier. So katulad lang idol ano, same lang. Magkaiba lang yung connector na ginamit natin kanina, yung output dito sa ating auxiliary papunta dun sa input ng ating equalizer. So audio input lang ulit ng ating amplifier. So kung dalawang amplifier natin na gagamitin natin sa main output para sa ating mid-high, tapos sa auxiliary para sa ating low. So basta may equalizer tayo, ito ang gagamitin natin na connector lang ano.
Yung pinakita natin, pwede na TS to dual TS. Ito pwede din TRS to dual TS. Ganun lang idol para masuplayan natin ng signal yung ating channel 1, channel 2 ng ating equalizer kapag dito tayo naka-output sa ating auxiliary output.